Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. So, ang topic natin ngayon mga idol is kung uh, gaano kahaba, no, yung uh, pag-aaral para ma para sure na maipasa yung uh, exam sa D M W. No, so actually mga idol, uh, sa akin, uh, para lang sa akin ha, kasi tayo iba-iba iba-iba naman tayo ng uh, learning acceptance, di ba? Or kumbaga yung uh, pag-a-adapt, no, ng uh, mga kung paano matuto, no. Ano, so para sa akin mga idol, uh, four, five or six months na pag-aaral, consistent yun mga idol, ha. Uh, kumbaga pahinga ka lang ng kain, tulog, tapos aral na naman, no. So four, five or six months, kaya mo nang maipasa yung exam mga idol. So actually mga idol, sa, sa akin, nag-aral ako dati, uh, two thousand twenty-two, year two thousand twenty-two, no. So uh, July, first week of July, tapos graduate ako uh, last week of July din, no, kasi fifteen days lang yun mga idol, no, sa school namin dati, M S L T C. So shout out M S L T C Tagum dyan. Um, fifteen days lang yun. Tapos uh, pagkatapos noon, nag pagkatapos noon, eh, nagsi-self-study na ako, no. So pinag-aralan ko mga vocabs, and then kung ano yung kadalasan na tanong, no, yun, inaano ko yun, parang familiarize, no. Kasi pag i-memorize mo kasi mga idol, uh, medyo mahirap, no, kasi ang dami niyan, no. So mas maganda kung uh, i-familiarize, no. Para sa akin, uh, familiarize lang, no, paulit-ulit yung mga tanong, no. Makikita mo paulit-ulit yung uh, vocabs. So alam mo na kung anong meaning yan, no, sa question. So uh, graduate ako do, noon July, last week of July, and then pagka August, uh, may registration. No, so uh, hindi sana ako magre-register kasi nga isang buwan, wala pang isang buwan. Tapos yung misis ko naman is uh, sinabi naman ng misis ko na subukan mo lang, baka din, baka ibigay, ibigay or makapasa, kumbaga ba. Tapos yun, naka- naka-register ako, nakapasok ako. Then paglabas ng schedule, so September twenty-four, no, September twenty-four ang exam ko sa Man- sa Manila. O, biruin mo, uh, July, August, and then September, no? So almost two months lang mga idol, no, nag-exam ako nun sa Manila. Pero sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko talaga kaya, no? Kasi nga vocabs ko nun, uh, wala, medyo ano pa talaga, no, mga below, below one thousand ata, or parang ganun, mga eight hundred or nine hundred, parang ganun lang.
So, hindi tayo pinalad mga idol dahil nakakuha lang tayo ng one hundred five, pero pasalamat pa rin tayo. First take one hundred five. No, so, yun. Pagdating ng November, ayun as uh, sinabi ko sa dati ko na sa nakaraang video. So, nag-register ako November and then lumabas yung uh, date of exam ko is April. And then, so, yun, nakapasa ako. Kailangan mo i-sacrifice talaga lahat, no? So, aral lang ng aral. Then, mga four months or five months, kaya mo na ipasa ang exam.